Sorry ass D J.
Bulok!
Dapat ang content natin ay sasayaw tayo tapos ano, kakanta. Yung maganda siguro mga
Pangit eh yun, pangit.
Hindi, dapat yung sa motor, yung agawan ng motor.
Marami nang gumawa niyon,
gagawin ng motor.
Agawan ng motor.
marami nang gumawa.
Ah, oo. Eh. Yung akin, bulok yun eh.
Marami nang gumawa.
Ano bang magsasayaw naman?
Ayun nga, makakaroling tayo sa baka.
Ay, hindi maganda yun. Wala,
Baka
Pangat yun.
pangit, pangit.
matumba tayo yun eh. Baka mamaya
Pangat naman yun.
Ang bago
Pangit naman yung mga
habulin tayo eh.
naman eh yun, bago, walang gumagawa.
Pangit naman yun.
Yun na lang, yung sa motor na lang.
Tinapon niyo talaga.
Yung,
At yung agawan ng motor.
Hindi, yung hatak-hatak na lang.
hindi, ano lang.
Oy, marami na rin gumawa noon.
Hala, oo.
O, di na lang sa ano.
Di, sasayaw talaga tayo. Saka ano.
Oh.
Hindi.
Sorry ass D J.
Kami marunong sumayaw eh.
Hindi. Yung sa motor na nga lang, yung agawin ng motor.
Ay, pangit eh.
Ay, mamaya mas...
Pangit. Pangit yun. Pa pangit
Agaw naman ang agaw
Pangat naman
yun.
na
ang inyo eh.
Pangit yun.
Pangat naman ang uh, content nyo.
maghabulan na lang kaya tayo sa palayan.
Ah, di, di. Ay, ay, ay.
Wala, wala pa rin doon pa rin ako sa
Ay.
Doon na lang tayo sa ano, gitna.
motor, agawin ng motor.
Mga bulok naman talaga yung
Mga bulok.
Bulok mo talaga.
naisip ninyo kasi.
Di, mas maganda talaga yung ano eh. Viral na viral yung magsasayaw ka eh.
Ay.
Oo, yung bago
Hindi,
Ah, di, ayaw, ayaw.
sana.
viral talaga yung magawin yung motor. Mga bulok pa yung
Oo, mga bulok talaga kayo.
Viral.
Timbulok talaga kayo.
<laughs> Timbulok yun.
Mas bulok yung iniisip ninyo.
Hindi, kaganda ng iniisip ko eh.
Uh,
Ano ba yung iniisip mo?
Yan nga, agawin yung motor.
Di, mas maganda yung mga ruling.
Ay, napanood ko na yun.
Maganda mga ruling doon, doon, doon.
Saan ka naman mga karoling?
Pangit ng mga bulok ng mga ano, no.
Bulok talaga ang mga naisip ninyo.
Mga bulok mga iniisip nyo ano, gagawin.
wala, eh wala tayong magawa nito ano eh.
Kaya ba?
Kanya-kanya tayong ano.
Bago pa tayo nagsisimula, hindi tayo magkasundo-sundo sa content natin.
Nagka, nagkabulok ka na.
Kanya-kanyang, kanya-kanyang, ikaw naman aagaw ang motor eh. Kung, eh kung ang agaw ng motor matumba, masira pa
Kaya nga eh.
Oo.
yung motor. Ito naman eh, sa baka naman.
Eh, ikaw naman sasayaw, hindi naman kayo marunong sumayaw eh.
Ikaw lang sasayaw, sige.
Eh, ikaw lang sasayaw, anong gagawin namin sayaw?
Ito naman mga ruling, hindi marunong kumanta.
Kasi gusto mo siyang kantahan.
Anong kailangan kong gawin?
Oh, kanya naman, hahatakin ka raw, hatakin.
Ano naman ibibigay ng baka? Oh.
Pwede na ba yun?
Oh.
Ah, wala tayo makukontent pagka ganyan.
Paano ba itong content natin? May kanya-kanya tayo, hindi man tayo magkasundo-sundo.
Maganda tayong hindi pwede yan.
Paano tayo magbabiral na yan?
Mga timbulok talaga to.
Pagka ganyan eh,
Kanya-kanya tayo ng content.
tayo,
Kailangan mag, magkaisa talaga ng konti. Kailangan magsasayaw muna tayo.
paano matutuwa sa atin yung manonood kung nag-uumpisa pa lang tayo,
O, umpisahan natin muna sa sayaw.
Di, di, ayoko.
nag-aaway tayo sa content.
Di, tama yun sa akin yung ano.
Ayoko, hindi, hindi ako pabor yan sa naisip ninyo.
Mga, doon na lang ako sa mga ruling.
Hindi maganda.
Hindi, yun talaga ako sa motor.
Karoling ka na naman.
Sa motor talaga ako. Motor.
Ah, sa taong grasa na lang. At least, mga bulok yung laman doon.
Grasa na naman. Eh, tingnan mo, di ka nga mukhang taong grasa eh, oh. Mukhang maya, mukhang mayaman ka pa sa ano eh.
Okay na mo. Oh, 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 oh. Eh, nagsuot ako ng mga damit-damit na punit-punit, oh.
Kinis yung mga kutis mo eh.
Oo.
Halatang-halatang mayaman ka eh.
Kutis porselana.
Grasa, hindi ka naman mukhang taong grasa.
Mas halata pa nga siguro ako. Ako, kahit di na magrasa eh.
No. Naagaw ng motor.
Mga agaw na lang ng motor eh.
Oh, ano na? Wala na to.
Eh, magsayaw lang tayo.
Hindi, wala.
Hindi, magmotor na lang tayo. Ay, pag...
Mag-ruling lang tayo.
Ano, tutuloy pa ba natin itong grupong ito?
Tuloy.
Eh, mag-ano tayo. Mag basta sayaw muna tayo.
Basta kanya-kanya tayo diskarte.
Sayaw.
Basta motor tayo.
Sayaw.
Basta maruling tayo.
<laughs> Lintik na ating buhay na yan. Tuloy, tapos kanya-kanya pa rin tayo ng content.
Tuloy, tuloy natin.
Eh, basta, basta, baga, kakanta. Basta marunong kumanta. Kahit anong kanta. Tapos sayaw.
Eh, gusto nyo, pagsabay natin, may nangaruling, may, may mag, may magtaong grasa, may, may
Paano tayo mag...
Eh,
sasayaw, may, may, may hatakan.
O sige, gumawa tayo ng content.
Sa, sa, sa,
Nakataong grasa ka, sasayaw ka, mangangaroling ako, maghila
oh, sayaw ako.
mga agaw ko ng motor.
ka.
Parang,
Sige, gawain natin.
Mga agaw ko ng motor, sige.
O,
bulok!
Bulok.
Timbulok!